Hey yo, what's up mga KORIKONG? Pag-uusapan natin yung mga bayan na may mga pang-aabusong nagaganap dito sa South Korea bilang ng mga seasonal farm worker natin. Kumbaga may mga history ng mga pagmamaltrato, di pagbabayad ng tamang sahod. Ito pag-uusapan natin yung mga bayan. Pero hindi lahat ng employer doon ay masama. Hindi lahat ng Koreano po ay masama ang ugali. May mga employer pong mababait. Selected lang po. Sa dami po ng dumarating dito, kakaunti lang po yung history ng pananakit, pang-aabuso, hindi pagbabayad ng sahod. Minsan mas marami pang reklamo sa broker kaysa sa employer. Kaya hindi porket doon ka sa bayan na yon mapupunta, ikatatakutan mo na magba-back out ka na sa apply mo na bilang seasonal farm worker. Ha? Ikwento ko po sa inyo kung anong mga bayan at yung mga history ng pananakit sa kanila, pang-aabuso, at yung mga hindi pagbabayad ng sahod. Kwento ko po sa inyo yung mga bayan na ito. Hey yo, what's up mga KORIKONG? Unahin natin ang pinaka may maraming problema na bayan dito sa South Korea is yung sa Jeollanam-do at Jeollabuk-do. Sa baba. Paano ba? Northeast, South, Southwest. Kumbaga, pag ganun po siya eh. Southwest ng South Korea. Part ng South Korea. Kumbaga, nasa buntot na po siya ng South Korea. Sa babang baba. Isla po ito, Wando, Haenam, at anong katabi ng Haenam? Nalimutan ko. Wando, Haenam. Basta tatlong bayan niya na may Wando, Haenam, Jindo ata yan. Una yung Wando, pinakamaraming malulupit na amo dyan. Ha? Unahin natin yung lima na bugbog dyan na seasonal farm worker. As of now, hawak po sila ng migrant dito sa South Korea. Naalagaan sila. Tapos, inaasikaso, nabalita na po sa TV, sa news center dito sa South Korea. Matigas pa rin yung loob ng amo na ayaw magbayad ng danyo sa kanila. Yung isa po is sinabunutan, kinakaladkad habang sinasabunutan. Tapos yung iba po is pinagpapalo ng tubo. Mga kasinlaki nitong tubo.
Yan, ganyan. Parang sa walis, ganito. Ganito kalaki. Pero gato na daw kasi may bali na yung isa eh, nabali. Kumbaga eh, may kalawang na kaya naputol. Kahit na, pukpukin ka nun sa ulo, masakit yun. Sunod-sunod yung pagpukpok sa kanila. May video po ako, hindi ko pwedeng ilabas dahil hindi pa daw tapos ang kaso. Malupit yung mga amo doon, pati yung mga parang hindi na nag-update eh, yung lima eh. Nagmurahan na nga kami. Walang utang na loob eh. Napanood ko na lang dun sa vlogger na babae sa TikTok na may kaso nga daw yung pati yung mga nanonood na employer. Pero hindi po lahat ng nasa Wando ay mga siraulo. Ang ibang amo po dyan mababait, galante, mapagbigay, may bonus, may libre pakain kahit na kumbaga libre na yung pagkain nila pati bahay, pero ito mga broker ang nananamantala. Kesyo hindi daw libre yung bahay, kesyo may bayad daw ang pagkain. Pero ang amo na nagsasabi na libre kayo ng pagkain dito, libre kayo ng bahay, wala kayong babayaran. But ang laki pa rin ng kinakaltas sa inyo, ba't nauubos pa rin yung sahod ninyo at ayan na lang ang natitira. May mga amo pong mababait, hindi nila lahat ang masasamang Koreano. Ibang part lang po ng ibang employer lang po yon. Mostly ang trabaho dyan sa Wando is balon, fishing, yung mga cage, tapos mga seaweeds. Never pa po naman ako nakakita nito sa personal dahil napakalayo ko po sa dagat. Mupunta lang po kami ng dagat pag magsi-swimming. Noong nakaraan, nag-swimming nga, binagyo naman, bawal maligo. May nagtatanong, madali bang trabaho sa Wando? Okay naman kung sanay ka sa hirap ng trabaho. Pero kung hindi ka sanay sa trabaho na mahirap, ay mahirap talaga ang dadanasin mo. Grabe. Sumunod naman po na bayan is Haenam. So yan sa mga may mga malulupit na amo. Ha? Meron dyan na isang employer. Hindi natin nilalahat ha, nang nandyan sa bayan na yan. Parehas na sa Wando, hindi nilalahat ang employer. Meron po dyan na isang amo na babae pa. May tawag dito. May na-stroke siya na farmer. Nagpasalamat na siya sa akin ng nakaraan. Pumasok siya sa live ko. Kaya lang, bawal siya magpakita dahil nga ang dami niya pang problema sa yung bang may mga sira pa yung mukha niya mula dun sa pagkaka-heat stroke niya at pagkakaroon ng chemical Poisoning dun sa pag-i-spray. Meron, may reklamo na naman po. Third person na namantal ang katawan dahil sa chemical reaction. Ngayon, nagpapatulong po na paano pumunta ng ospital. Hindi kayo ang maghahanap ng ospital. Employer niyo po ang maghahanap ng ospital, ha, para ipagamot kayo. Magreklamo po kayo sa kanya na dalhin kayo sa ospital. Katungkulan niya, sagutin niya na po kayo kung anong mangyari sa inyo during working hours and after working hours dahil nasa vicinity niya kayo, responsibilidad niya kayo. Maliban na lang kung kagaya kayo ng taga Silang Cavite na nalaglag ang truck na nakainom. Na?
Tagum. Pukinang ina niyan.
Kayo na may problema nun.
Yari kami.
Tangina niyan.
Yari kami.
Tapos, may hawak din na unang tao yon, apat na Pilipino. Ang ginagawa nung amo na yon, kung siguro kung kailan lang makabenta ng gulay ng produkto niya, sa haenam po ito, kung kailan lang makabenta ng produkto niya, doon niya lang pasasahurin yung tao. Kaya nangyari sa sahod ng apat na yon, partial-partial lang. Kung magkano lang ang ibigay na sahod sa mga ito. Kaya lugi po ang mga farmers doon sa amo na yon. Tinulungan po ni Ma'am Gionam. Ano, nakita niya nga sa ospital, minura-mura niya. Nung tinulungan niya po itong isang babae na ito na na-heat stroke, nakita niya na naman yung employer na yon, damuho ka, demonyo ka, ganto ganyan. Ha? Ikaw na naman, may history na po yung employer na yon. Kaya lang, bakit pa nabibigyan? Dapat na ibaban yon. Kaya lang nga ito eh, kasi kakuntsaba rin naman minsan ng mga broker, kaya pinagbibigyan. Kasi kung mag-request yun ng farmer, wala naman reklamo doon sa City Hall. Hindi naman, may reklamo nga sa broker, hindi naman pinadadala sa City Hall. Wala rin pong kwenta yung reklamo. Hindi po na irereklamo. Hindi po na i-noted na itong employer na ito is hindi pwedeng bigyan ng mga farmer. Walang report eh. Kasi hindi sinusumbong ng mga broker. Partial lang magpasahod, tapos ganito pa nangyari, balak pagbayarin ng hospital bill yung farmer na heat stroke during working hours at nagkasakit ng chemical poisoning dun sa pag-i-spray. Kaya kayo mga farmers, ingat pag nag-i-spray. Tatlo na po ang recorded ng KORIKONG TV na nagkaroon ng allergy, pantal-pantal, pamamaga. Sa dapat naka-mask kayo, naka-protective gear, naka-long sleeve, sombrero kayo. Mata nyo, iwas nyo. Kung may hangin na paparating, dapat Pasabay kayo sa hangin. Kumbaga, ang hangin pa ganyan, dapat ang spray nyo pa ganyan din. Sasabay kayo sa hangin. Huwag kayong sasalubong sa hangin dahil yung ini-spray nyo babalik sa inyo. Kaya ingat po. Sumunod po, muan. Marami pong naging reklamo dyan sa muan. Diyan napadala yung napakaraming seasonal farm worker dati. Iba't ibang bayan, hindi lang po sa Silang Cavite, iba't iba pa pong bayan na nagpapadala dyan sa muan. Ang dami pong demonyong amo dyan. Meron po dyan mga Pinoy, tinali po ng amo na yung babae. Ginapos. Ganun po katindi yung barbaric na amo na yun. Ginapos yung farmer. Sa sobrang takot ng mga farmer, hindi sila pumapalag. Ang dami po, grabe. Ang farmer po, takot na takot sa mga broker. Takot na takot sa mga broker. Hindi po kayo pwedeng saktan ng mga broker dito. Hindi po kayo pwedeng batukan, suntukin. Bawal po yan. Pwede nyo pong i-report sa mga walang alam po na seasonal farm worker. Huwag po kayong papasindak. Pero huwag kayong mananakit ng Koreano dito. Dahil mabigat ang kaso nyong kakaharapin. Never kayong gaganti kung anumang pagmamalupit ng amo ninyo. Sa kasamahan naman ng binubugbog, always ready your cellphone to record what is happening. Ha? To your fellow farmer. I-record nyo po ng palihim na binubugbog kayo, ebidensya po yan. Dahil dito, pag binugbog kayo, walang pasa, susumbong kayo sa pulis, tapos hindi naman kayo magkaintindihan ng pulis, mababaliwala ang kaso ninyo. Mas maganda, lagi po kayong may ebidensya. Kaya be ready. Hindi nyo alam kung anong oras kayo babanatan ng amo ninyo. Kaya sa mga kasamahan, always be alert. Kung sasaktan ng kasama ninyo, i-ready nyo po ang cellphone ninyo. I-record nyo. Kailangan nyo pong tumawag sa 112. Emergency hotline niya ng pulis. Dapat alam nyo po ang address ninyo para mapuntahan agad kayo ng pulis. Ha? Marami rin pong na-encounter dyan na heat stroke. May namatay din po dyan. Sa haenam, ganun din po. Sa wando, may heat stroke. Wala akong na heat stroke sa wando, pero maltrato at hindi pagpapasahod ng tama. Lahat po ito ng bayan na sinabi ko, hindi nagpapasahod ng tama. Yung isa sa kabila, jindo ata yun, okay naman po, pero may mga case din po ng hindi pagpapasahod ng tama. Yun lang po ang recorded ko.
Tapos sa ibang bayan na po, pasahod na lang po. Tapos yung mga na heat stroke, hindi na po sila gaanong ano, kumbaga kakaunti. Yang tatlo lang talaga dito sa, ayun ang matindi eh. Yung Jindo, Muan, tapos Jindo, Wando, Muan, Haenam. Yan po ang may mga siraulong amo. Hindi lahat, ha? Inuulit ko, hindi po lahat ang amo dyan is demonyo. Kaya laging pagdasal na maging mabait ang amo ninyo. Meron po mga umuwi 2 months, 3 months, hindi pinasahod ng employer. Kasi wala daw pinapasahod, wala ipapasahod. Meron po na 1 month lang pinauwi, hindi pa bayad sa broker's fee, pinauwi na ngayon sinisingil. Bakit pa kumuha ng farmer? Parang kumuha lang ng utusan na tao tapos ay uwi ka na, tapos ng gawain dito. Hindi naman pinasahod. Nagkautang pa pag-uwi ng Pilipinas. Marami pong ganyan na nangyari sa Wando, Haenam. Kasi ang abalone, seaweeds, seasonal na seasonal yan. Hindi all year round yan. Hindi gaya ng ibang tanim dito. Sa dagat po kasi yan eh. Hindi gaya ng ibang tanim dito na 12 months pwedeng mabuhay ang tanim nila. Gaya ng cherry tomato, gaya ng mga strawberry. Pero seasonal din po ang strawberry. Hindi po habang buhay nabubuhay sila. Pero may winter na trabaho ang strawberry. Tawag dito, itong cherry tomato, nakakapag-harvest po kami ng taglamig na. Yung malamig na malamig na season na. Kung masipag yung amo namin, dire-diretso, pero minsan tamad, ayaw na magpatanim, ayaw na magpasahod ng tao. Kaya ingat po, lagi pagdasal ninyo na mapuntahan nyo yung mabubuting amo. Wala yun sa bayan. Nasa employer na mismo yan. Kung may problema po kayo, tawag po kayo sa mga hotline na ilalagay ko sa monitor. Para sa seasonal farm worker, DMW, itong hotline ng POEA, ng embassy, hindi na po tumasagot ng tawag, tamad po. Ha? Tapos, police hotline, 112. Or, better check the nearest migrant worker. Kunyari, Haenam Migrant Workers. Search nyo po yan. Kung saan kayo bayan pupunta, ayan yung unang-una nyong hahanapin na bayan, na page sa Facebook. Kasi malaki ang maitutulong ng mga community na ito or mga migrant workers. Pero malapit na po silang ipasara ng gobyerno ng South Korea dahil malaki daw po ang ginagastos ng government ng South Korea dito.
Pagdasal po natin, huwag silang ipasara kasi malaki po ang tulong nila sa mga Pilipinong kahit anong lahi ng foreigner na nandito sa South Korea. Yun lang po ang update natin. Marami pa pong bayan pero minimal lang po ang sumbong sa akin. Pero ayan lang po yung mga bayan talagang matitindi. Yo, maraming salamat po. Sa misis ko, ikaw lang. Wala nang iba. Mahal na mahal kita, be. Sa mga anak ko, mag-aral na mabuti para buhay bumuti. Sa mga biyanan ko, maraming salamat po sa pag-intindi sa mag-iina ko. Mapa, pagaling po kayo sa nararamdaman niyo sakit. Mahal ko po kayo. God bless po sa lahat.